Nilakasan pa ng mga kaanak at taga-suporta ni Mary Jane Veloso, ang Pilipinang mahigit isang dekada nang nasa death row sa Indonesia, ang panawagan siya'y mapalaya. Ang bumibisita kasi ngayon sa Pilipinas na si Indonesian President Joko Widodo, magtatapos na raw ang termino. Magbabalita si Mon Gualvez.
Sana po, Pangulong Widodo, Pangulong Bongbong Marcos po. Sana po, mapagbigyan niyo na po yung clemency na hinihingi po namin. Regalo niyo na lang po kay Mama ngayong birthday po niya.
Ito ang tanging hiling ni Mark Daniel, panganay na anak ni Mary Jane Veloso, ang OFW na nasa death row pa rin sa Indonesia dahil sa umano'y drug trafficking. 39 na taong gulang na ngayon si Mary Jane. 13 taon dito, iginugol niya sa piitan. Nitong Disyembre, nabisita pa nila si Mary Jane sa kulungan at paminsan-minsan may video call din. Pero para kay Mark Daniel, hindi ito sapat.
Ay, hirap pong lumaki ng walang magulang po. Tapos yung nanay ko po doon na parang napanghinaan na rin po siya ng loob na makakauwi pa po ba siya, yung ganun po. Namayat na po siya tapos tumanda po yung itsura niya.
Kahapon, tumungo sina Mark Daniel, ang bunsong kapatid pati ang mga magulang ni Mary Jane sa Mendiola malapit sa Malacanang. Bitbit nila ang mga liham panawagan para kina Pangulong Bongbong Marcos at Indonesian President Joko Widodo na kasalukuyang nasa bansa para sa isang official visit.
Bakit? Ano pa ang dahilan para pabayaan nila magtagal sa kulungan? Eh, umamin na po yung talaga may-ari na kakulong na, natulan na.
Sa susunod na buwan, nakatakdang magkaroon ng eleksyon sa Indonesia at sinasabing hindi na raw tatakbo si Joko Widodo. Bagay na maaaring makaapekto raw ng malaki sa kaso ni Mary Jane Veloso oras na magkaroon ng bagong administrasyon doon. Sa pagbisita ni Widodo sa Malacanang kahapon, agad siyang sumabak sa bilateral meeting kasama si PBBM. Kabilang sa tinalakay ang tensyon sa West Philippine Sea.
The Philippines and Indonesia affirmed our insistence on the universality of UNCLOS, which sets out the legal framework that governs all activities in the oceans and in the seas.
Sinamantala na rin ni Widodo na hingin ng suporta ni PBBM sa pagbili ng Pilipinas ng mga sasakyang pandigma mula sa Indonesia. Wala nang iba pang detalye, pero nito lamang Oktubre ng nakaraang taon, sinabi ng Armed Forces of the Philippines na magde-deploy sila ng anti-submarine helicopter sa West Philippine Sea para madetect kung may submarine na pumapasok ng illegal sa ating teritoryo.
I also seek Your Excellency support related to purchase of anti-submarine warfare aircrafts for the Philippine Navy from PT DI Indonesia.
Handa rin daw si Jokowi na umalalay sa joint patrols basta maayos ang border crossing at patrol agreement. Tiyempo yan sa kumpirmasyon ng Philippine Coast Guard na binuntutan ng China Coast Guard ang unang resupply mission nila sa West Philippine Sea ngayong taon. Nag-monitor daw ang barko ng China habang naghatid ng supplies ang dalawang barko natin sa mga istasyon sa Lawak, Panata at Pag-asa Island, January 3 hanggang nitong Martes. Buti, naging matagumpay din ang misyon. Ako, si Mon Gualvez para sa One PH.